Naisip mo na ba kung bakit, kahit na nagdarasal ka at nagsisikap ng husto, tila napakatagal bago dumating ang kaunlaran? Paano kung ang susi sa pagbubukas ng mga pintuan ng kasaganaan ay nasa loob mo na, naghihintay lamang na ma-activate? Ngayon, sabay-sabay tayong magdasal ng napaka-espesyal na panalangin. Ngunit bago tayo manalangin, mahalagang maunawaan mo ang isang katotohanan na makapagpapabago, hindi lamang sa iyong araw, kundi sa iyong buong paraan ng pamumuhay. Ang tunay na kaunlaran ay hindi nagsisimula sa iyong bulsa. Ito ay nagsisimula sa iyong kaluluwa. Ito ay nagpapakita ng sarili muna sa espiritu, sa puso, sa mga pag-iisip, at saka lamang ito umaapaw sa material na buhay. Marami sa atin ang naturuan na maniwala na ang pagnanais ng kaunlaran ay makasarili, na ang paghahanap ng kasaganaan ay tanda ng walang kabuluhan. Ngunit hindi ito nanggaling sa Diyos. Sa Jeremiah dalawampu't siyam, labing isa, ang Panginoon ay nagpapaalala sa atin, sapagkat alam ko ang mga plano ko para sa iyo, mga planong ikabubuti mo at hindi para saktan ka, mga planong magbibigay sa iyo ng pag-asa at kinabukasan. Kung ang lumikha ng sansinukob mismo ay nangangarap na makita kang umunlad, bakit natatakot ka pa ring mangarap? Ang kaunlaran ay hindi lamang tungkol sa pagkakaroon ng pera. Ito ay ang pamumuhay ng may kapayapaan sa iyong puso, may kalusugan, may malusog na relasyon, may oras upang tamasahin ang buhay at may sapat na pananampalataya upang magpahinga, kahit na sa gitna ng mga paghihirap. At, kasama rin sa kaunlaran ang probisyon, ang pagkakaroon ng kung ano ang kinakailangan at higit pa kaysa sa kinakailangan upang pagpalain din ang iba pang mga buhay. Ngunit dito nagsisimula ang lahat, sa katahimikan ng kaluluwa. Nagsisimula ito kapag inilagay mo ang iyong sarili sa harap ng Diyos at nagpasya na baguhin ang paraan ng pag-iisip mo, ang pakiramdam mo, ang paraan ng iyong paniniwala. Bago tayo humingi ng mga pagpapala, kailangan nating linisin ang lupa. Ang pusong nasaktan, na puno ng pagkakasala o hinanakit, ay maaaring maging baog na lupa. At alam mo, walang buto ang namumulaklak sa matigas na lupa. Marahil ang iyong kasaganaan ay naharang hindi ng kawalan ng pananampalataya, ngunit ng mga negatibong salita na paulit-ulit mo ng maraming taon. Marahil ay nasanay ka na sa kakapusan na hindi mo namamalayan na naging bahagi na ito ng iyong pagkakakilanlan. Ngunit ngayon, nais ng Diyos na ipaalala sa iyo kung sino ka. Ikaw ay isang anak. Ikaw ay isang anak na babae. Ikaw ay tagapagmana ng mga pangako. At inaanyayahan ko kayo ngayon na pag-isipan. Ano ang mangyayari kung, simula ngayon, nagsimula kang magpahayag ng mga pagpapala sa halip na ulitin ang parehong mga panaghoy? Paano kung maaari mong baguhin ang iyong pag-iisip at magsimulang makakita ng mga posibilidad kung saan dati ay mga hadlang lang ang nakikita mo? Isipin kung ano ang magiging pakiramdam ng paggising araw-araw na may pananalig na may inihanda na ang Diyos, na may nagbubukas ng pinto, na may sagot sa daan. Posible bang mamuhay ng may ganitong katiyakan?
Ito ay ganap na posible. At iyon ang naririto namin ngayon. Ngunit bago ako manalangin, nais kong gumawa ng isang espesyal na kahilingan sa iyo. Kung naramdaman mo ang mensaheng ito na nakaantig sa iyong puso, kung naniniwala ka na mas maraming tao ang kailangang marinig ang salitang ito ng pananampalataya at pag-asa, pagkatapos ay mag-subscribe sa channel ngayon, activate ang kampana upang matanggap ang susunod na nilalaman, i-like ang video na ito at isulat sa mga komento, natatanggap ko ang kasaganaan mula sa Diyos. Hindi lamang ito nakakatulong sa amin na maabot ang mas maraming buhay, ngunit nagpapalakas din sa iyong pahayag ng pananampalataya. At kung magagawa mo, mangyaring ibahagi ang video na ito sa isang taong nangangailangan ng sagot mula sa langit ngayon. Ngayon, huminga ng malalim. Ipikit mo sandali ang iyong mga mata kung kaya mo. At sabihin ng may pananampalataya, tinatanggap ko ang kasaganaan na nagmumula sa langit. Ramdam mo ito sa iyong kaluluwa, dahil ang gagawin natin ngayon ay hindi lamang isang dasal. Ito ay isang gawa ng pagsuko, ng pananampalataya, ng kaugnayan sa pangako. Ilagay ang iyong kamay sa iyong puso. Alisin ang iyong isip sa ingay ng mundo at pumasok sa presensya ng Diyos. Panginoon kong Diyos, Ama ng liwanag, Diyos ng kasaganaan, sa simula ng araw na ito, inilalagay ko ang aking sarili sa iyong presensya, upang ipahayag na naniniwala ako sa iyong mga pangako. Naniniwala ako na gusto ng Panginoon na makita akong maunlad, kumpleto, payapa at puno ng buhay. Ngayon, tinatanggihan ko ang anumang kakapusan na sumusubok na mangibabaw sa aking isipan. Tinatanggihan ko ang ideya na ako ay nilikha upang magdusa. Tinatanggihan ko ang bawat pag-iisip na nag-aalis sa akin sa aking pagkakakilanlan bilang isang minamahal na anak ng kataas-taasan. Ako ang iyong anak, Panginoon, at bilang anak, may karapatan ako sa banal na mana, pamana ng kapayapaan, pag-ibig, kalusugan at kasaganaan. Nawa ang bawat diwa ng paghihirap ay umalis na ngayon sa aking tahanan, sa aking kasaysayan at sa aking mga iniisip. Naway mabuksan ang mga pintuan ng langit, at magsimulang bumagsak ang ulan ng mga pagpapala. Panginoon, linisin mo ang aking isipan ngayon sa bawat paniniwala ng limitasyon. Hindi ako nilikha para mamuhay sa mga gilid, para tumanggap ng mas mababa kaysa sa inihanda ng Panginoon para sa akin. Ako ay nilikha upang magpasikat ng iyong liwanag, upang maging daluyan ng iyong pag-ibig, upang maging refleksyon ng iyong kadakilaan. Sa araw na ito na magsisimula, gusto kong palayain ang sarili ko sa takot. Takot na hindi magkaroon ng sapat. Takot sa bukas. Takot sa kabiguan. Sapagkat alam ko, Panginoon, na ang iyong pangangalaga sa akin ay palagian, at ang iyong paglalaan ay hindi nagkukulang. Ang Panginoon ang aking pastol, hindi ako magkukulang. Kahit na hindi ko nakikita ang lahat ng sagot sa ngayon, pinili kong magtiwala. Kahit na tila makitid ang landas, pinili kong maglakad. Kahit na may katahimikan, pinili kong sumamba. Buksan ang aking espiritual na mga mata upang makilala ang mga pagkakataong inilalagay mo sa harap ko. Bigyan mo ako ng discernment para makagawa ng matatalinong desisyon, lakas ng loob na magsabi ng, kapag oras na para kumilos, at kapayapaan na maghintay kapag oras na para magpahinga. Alam ko na ang kasaganaan ay hindi isang magic formula. Ito ay itinayo araw-araw, na may mga saloobin ng pananampalataya, na may mga salitang nakapagpapatibay, na may mga kaisipang nakahanay sa langit. Kaya naman, pinipili kong magpasalamat, kahit sa maliliit na bagay. Pinipili kong maging tapat, kahit walang nakatingin. Pinipili kong maghasik ng kabutihan, dahil alam ko na ang bawat mabuting binhi, na itinanim ng pananampalataya, balang araw ay namumulaklak, kung minsan ay mas mabilis kaysa sa inaakala natin. Panginoon, sirain mo na ang bawat siklo ng kakapusan na maaring umiiral sa aking buhay o sa aking pamilya. Paulit-ulit na pag-ikot ng utang, pagkabigo sa pananalapi, mga pintuan na nagsasara ng walang paliwanag. Naniniwala ako na sa pamamagitan ng kapangyarihan ng iyong pangalan, ang mga siklong ito ay tinatapos na ngayon. May bagong nagsisimula sa akin, Ama. I-renew ang aking isip, i-renew ang aking kwento, i-renew ang aking pananampalataya. Nagdarasal din ako para sa bawat taong nakikinig sa panalangin ito ngayon. Naway ang salitang ito ay umabot sa mga tahanan, magbago ng mga puso, maghatid ng ginhawa sa mga nagdurusa at pag-asa sa mga pagod. Naway maramdaman ng bawat tainga na nakakarinig ng mga salitang ito ang iyong presensya na sumasalakay sa kapaligiran, na nagdadala ng kapayapaan na hindi naiintindihan ng mundo. Kung saan may takot, ngayon ay may lakas ng loob. Kung saan nagkaroon ng pagdududa, ngayon ay mayroong pananampalataya. At kung saan nagkaroon ng kakapusan, ang kasaganaan ay nagsisimulang sumibol. Panginoon, turuan mo kaming umunlad ng may pagpapakumbaba, dahil hindi namin gusto ang mga kayamanan na nag-aalis sa amin sa iyo, ngunit ang mga pagpapala na naglalapit sa amin sa iyong puso. Ito ay nagpapaunawa sa atin na ang kasaganaan ay hindi akumulasyon, ngunit umaapaw. Gusto naming maging channel, hindi deposito. Gusto naming ibahagi kung ano ang inilagay ng Panginoon sa aming mga kamay. At kung minsan pinaniwalaan tayo ng buhay na hindi tayo karapat-dapat, na hindi tayo sapat, na ang kakapusan ang ating kapalaran. Ngayon, sinisira natin ang kasinungalingang iyan sa makapangyarihang pangalan ni Jesus. Dahil ang aming pagkakakilanlan ay nakabatay sa iyo. At ikaw ay isang mabuti, mapagbigay, mapagmalasakit at tapat na Ama. Salamat, aking Diyos, sa iyong pagkilos. Salamat sa pakikinig sa amin, sa pagpapalakas sa amin, sa pagpapanibago ng aming pag-asa. Hindi lang natin hinihintay ang himala, sinimulan na natin itong ipamuhay ngayon. Sapagkat ang pananampalataya ay siyang katibayan ng mga bagay na inaasahan, ang katibayan ng mga bagay na hindi nakikita. At kung naririnig mo ang panalangin ito, ipahayag ito ng malakas ngayon, ng buong kaluluwa mo. Ako ay masagana sa Diyos. Ang kasaganaan ng langit ay sumasama sa akin. Hindi ako magkukulang, sapagkat ako'y nagtitiwala sa Panginoon. Pakiramdam mo, huminga ng malalim. Hayaang lumubog ang pahayag na ito sa pinakamalalim na lugar ng iyong pagkatao. Binabago ka. May bagong isinilang sa iyo ngayon. At kung ang panalangin ito ay nagsalita sa iyong puso, magpatuloy sa paglalakad kasama namin. Ang channel na ito ay umiiral upang palakasin ka, upang ipagdasal ka araw-araw, upang ipaalala sa iyo na hindi ka nag-iisa. Mag-sign up ngayon kung hindi mo pa nagagawa. I-like ang video na ito para mas marami pang buhay ang maabot nito. Magkomento sa ibaba, "Tinatanggap ko ang kasaganaan ng langit." At ibahagi ito sa isang taong apurahang nangangailangan ng salitang ito. Maaari kang maging instrumento ng sagot na hiniling ng taong iyon sa panalangin. Magkita-kita tayo sa susunod na panalangin. Ngunit bago ka matapos, huminga ka pa. Ligtas ka. Ikaw ay nasa kapayapaan. At ang kaunlaran ng langit ay dumadaloy na patungo sa iyo. Panginoon, ngayong tahimik na ang aming kaluluwa at bukas ang aming puso, hinihiling namin sa iyo, patuloy mong ibuhos ang iyong biyaya sa amin. Naway ngayong umaga, naway ang panalangin ito ay maging simula ng isang bagong ikot. Isang ikot ng nakikitang mga pagpapala, ng mga hindi inaasahang kasagutan, ng mga pintuan na nagbubukas kung saan dati ay mga pader lamang. Isang siklo ng tunay na kagalakan, ng patuloy na kapayapaan, ng masaganang panustos. Sa bawat bukang liwayway, gusto naming matutong magtiwala sa iyo. Sa bawat hamon, gusto naming matutong magpahinga sa iyong pangangalaga. Sa bawat tagumpay, nais naming tandaan na pasalamatan at luwalhatiin ang iyong pangalan. Panginoon, naway ang panalangin ito ay hindi lamang dinggin, kundi isabuhay. Naway ang mga salitang binigkas dito ay umusbong sa mga saloobin, desisyon at konkretong pagbabago. Tulungan kaming alisin ang mga gawi na pumipigil sa amin sa kasaganaan. Bigyan mo kami ng karunungan upang pangalagaan kung ano ang mayroon na kami, at pananampalataya upang makamit ang darating pa. Hubugin mo ang aming pagkatao, Panginoon. Turuan mo kaming maging mabuting katiwala ng iyong mga pagpapala. Naway ang perang dumarating sa ating mga kamay ay magsilbing pagpapala sa ibang buhay. Naway magamit ng may layunin at bukas palad ang mga mapagkukunang nakuha natin. Alisin mo sa amin ang pagmamataas, pagkamakasarili, kasakiman, at inilalapit kami sa pagiging simple, kababaang loob, ang diwa ng iyong pag-ibig. Hindi lang natin nais na umunlad sa pananalapi, nais nating umunlad sa karunungan, sa kalusugan, sa mga relasyon. Nais nating makita ang ating mga tahanan na puno ng kapayapaan, Ang ating mga pamilya ay nagkakaisa. Ang ating mga pangarap ay muling nabuhay. Kung ang anumang pangako ay tila namatay, Panginoon, hiningahan mo ito ng iyong espiritu ng buhay. Ibinabalik ang pananampalatayang nawala, muling binubuhay ang apoy ng pag-asa. Ipinapakita nito na may oras pa. Pwede pa naman yun. Sapagkat para sa Panginoon ay walang mga nakalok na pinto, walang mga saradong landas, walang bagay na imposible. At kung sinumang nakikinig sa panalangin ito ngayon ay umiiyak ng tahimik, humihingi ng tulong sa gitna ng kakapusan, ipinapahayag ko sa pangalan ni Jesus. Dininig ng Diyos ang iyong panalangin. Ang langit ay gumagalaw sa iyong pabor. May darating na sagot. May bagong simula na isinilang. Ang madilim na gabi ay nawawalan ng lakas. Sumikat na naman ang araw. Mabubuhay ka sa ipinangakong kasaganaan. Mararanasan mo ang supernatural na pangangalaga ng Diyos. Magsasabi ka ng mga patotoo na tila imposible ngayon. Ngunit tandaan, ang kasaganaan ay nagsisimula sa loob mo. Ang paraan ng pagtingin mo sa mundo ay nagbabago ng lahat. Kapag sinimulan mo ang iyong araw sa pamamagitan ng pagiging mapagpasalamat sa halip na magreklamo, may magbabago. Kapag binasbasan mo sa halip na magmura, tumutugon ang langit. Kapag nagtiwala ka sa halip na mawalan ng pag-asa, kumikilos ang Diyos. Kaya ngayon, inaanyayahan ko kayong pumili ng pananampalataya. Ilagay mo ang iyong mga proyekto, ang iyong mga pangarap, ang iyong pamilya, ang iyong buhay pinansyal, ang iyong kinabukasan sa mga kamay ng Diyos. Maniwala ka. Teka, magyaga. Darating ang kagapala. At darating ito sa lawak ng iyong pananampalataya. Kung ang panalangin ito ay nagsasalita sa iyong puso, kung nakadama ka ng kapayapaan, lakas, kaaliwan o pag-asa, gusto kong anyayahan ka ngayon na maging bahagi ng tanikala ng pananampalatayang ito. Mag-subscribe sa channel, dahil araw-araw ay mayroon kaming mga panalangin at mensahe na magpapabago sa iyong isip at magpapalakas ng iyong espiritu. I-on ang bell para maabisuhan kapag naglabas ng mga bagong video. Tulad ng video na ito, nakakatulong ito sa amin na maabot ang mas maraming buhay. At magkomento sa ibaba, naniniwala ako sa kasaganaan na nagmumula sa langit. Sumulat ng may pananampalataya bilang isang gawaing propesya. At kung may kakilala kang dumaranas na mahirap na panahon, walang direksyon, na nangangailangan ng salita na magpapasigla sa kanilang pananampalataya, ibahagi ang video na ito. Maaring ito lang ang kailangan ng taong iyon para hindi sumuko. Tandaan, ang kaunlaran ay hindi swerte, ito ay pagkakahanay sa kalangitan. Hindi ito accumulation, ito ay overflow. Ito ay hindi isang formula, ito ay buhay at aktibong pananampalataya. Ah, hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito. Magkasama kami, nagdarasal, nanampalataya at naglalakad na magkatabi. Naway samahan ka ng kaunlaran ng Diyos, naway liwanagan ng banal na liwanag ang iyong mga hakbang, At naway ang bawat bagong araw ay magdala ng mga sagot na nakakagulat sa iyong puso. Manatili sa kapayapaan. Magkita-kita tayo sa susunod na panalangin.